At oo nga pala guys, katatapos ko lang kumain. Tapos, kakatapos ko lamang din mag-review. <laughs> Kunwari nag-review, ay nakakalat pa dun sa lamesa yung mga ballpen ko. Yung mga gamit, tama yung mga rice cooker hindi pa naayos. And dalawa yung rice cooker namin. <laughs> Doon yung sa isang dorm namin na hindi na naiwan lamang dito sa yung kanyang ano. Yun, naiwan dito. Tapos yung mga gamit, oh, siya nilalagay. <laughs> Kainis. Doon yung sa Durabox na ano, na pinagpatungan ko ng camera, doon yung nakalagay. Doon ko nilalagay yun. Doon ko tinatago. Yung ang lakas mo ng loob mo na <laughs> mag alas 12 ka na bago kumain. Tapos ayun, syempre, pagkatapos kumain, di maghuhugas ng plato. Diba? Tapos partida ha, may pasok pa yan bukas ng umaga, alas 6 pa. <laughs> Tapos madaling araw na, ay tsaka pa lamang naman magkakain, nagkumain, tapos ayun, naghugas pa. Di ba nga, evening person na ako ngayon dahil mag-isa lang ako sa bahay, kaya wala nang akong ano, pakialam sa oras. Hindi ko na napapansin yung oras, basta kung ano, gusto ko lang na oras na kumain, kakain ako. Kung ayokong kumain, ayokong kumain. <laughs> O after ng hugas, syempre, ano bang gagawin? Iinom ng tubig. Oh, ba't tinaob? <laughs> Napaghalataan na wala na talagang tubig. Guys, wala na kasi akong pambili ng tubig, kaya ganun. O, anong mukha yan? <laughs> Kainis na masayaw-sayaw pa dyan. Akala mo naman ay kinakyut. And then, ayun nga, pagtapos nun is, pinatay ko na yung ilaw, matutulog na ang person. Uy, kung matutulog ka agad, baka mamaya pa yan, baka may isang oras pa yan. Baka maglalaro pa yan ng ML. <laughs> Kunwari.